Sorry, Tita, pero hindi pa po tumatawag sa akin si Libby. I haven't talked to her in a while.
Kailan mo ba siya huling nakausap?
Um, a few days ago. Why, Tita, is there something wrong? May nangyari po ba?
Lumayas siya. Lumayas siya, ginamit niya yung sasakyan namin.
What? Bakit po?
We had a fight.
I'm really sorry to hear that, Tita.
Basta Ava, kapag nakausap mo siya at makikipagkita siya sa'yo, please sabihan mo agad ako. I'm so worried about her. Natatakot kasi ako baka may gagawin siyang masama.
Yes, but Tita, I understand. I'll try to call rin yung iba naming friends. Baka alam nila kung saan siya nagpunta.
Sige, sige, salamat.
Thank you also, Tita.
An, kanina pa tayo paikot-ikot. Walang nangyayari. Report na kaya natin ito sa pulis.
Saan ba kasi siya nagpunta? Han? I think I have an idea kung nasaan siya.
Ah, Divina? Nandito sila, Sharlene? Sige, pasok kayo. Divina!
Sharlene, Raymond, ano ginagawa niyo dito?
Nasaan si Libby, Divina?
Ha? Ano sinasabi mo? Ba't sa akin mo hinahanap yung anak mo?
Pwede ba huwag ka na magdrama? Alam ko dito nagtatago yung anak ko!
Hindi ko nga alam kung nasan si Libby. Raymond, yung asawa mo!
Please, Divina, sabihin mo na sa akin nasaan ang anak namin!
Kahit gusto ko pa man sabihin kung nasan siya, wala akong alam, wala dito si Libby. Ano ba nangyayari?
Nawawala si Libby.
Ha? Ano naman ginawa mo?
Wala akong ginawang masama! I am trying to discipline her!
Para saan? Ang bait ng anak mo!
Nasa ospital si Princess nang dahil sa kanya.
Eh baka naman kasalanan ni Princess, sinisisi lang niya si Libby. Kilala ko yung dalawang batang yun. Parati sila nag-aaway at mas may tiwala pa ako kay Libby kaysa kay Princess.
Unfortunately, may nakakita kay Libby na siya yung unang nanakit.
Kinausap mo ba siya? Para maintindihan siya?
Ano bang alam mo sa pagiging ina?
Sa nakikita ko, mas may alam ako.
Anong sinasabi mo?
Tama na, tama na. Enough! Tama na! Please, Divina. Kapag tumawag sa'yo si Libby, can you please let us know? At her emotional state, natatakot kami na she can hurt anyone or worse, pwede niya saktan sarili niya.
Oh, of course. Kung nakausap ko siya, tatawagin kita agad.
Yes, please.
Let's go. Let's go.